Yung isa sa yayaman ng bonggang-bongga. <laughs> Yung isa naman ay maghihirap ng bonggang-bongga. <laughs> Yung yayaman, yung yayaman, yung yayaman ay siya patay. Yung magkapatid, siyempre, gusto malaman sino yung yayaman. Eh, ikaw ba naman yung isa doon? Ikaw yung sino? Sino? Wala na. Kahit i-revive, patay na ho yung kanilang tatay. Eh dahil sa namatay, dahil hindi nila alam kung sino yung yayaman, sino yung maghihirap, nagkatinginan yung magkapatid ngayon. Mula ulo hanggang paa, sabi ng panganay, oh. Tenenenen. Sabi ng bunso, ten, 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 ten. Lumipas ang panahon, sila po ay nagkahiwalay ng landas. Pero tumatak sa isipan nila yung sinabi ng tatay nila. Alam mo, yung panganay, yung sabi niya, "Hindi pwedeng ako yung maghirap." Nagsumikap, yumaman ng bonggang-bongga. Yung bunso, sabi niya, "Hindi porke bunso ako, ako yung magiging kawawa at magiging mahirap." Nagsumikap, yumaman ng bonggang-bongga. One day, nagkaroon ng chance na magkaroon ng reunion, magkikita sila. Excited yung panganay. Bakit? Sabi niya, "At least ako yung yumaman. Kawawa naman yung kapatid ko. Malamang siya yung mahirap." Yung bunso, ano man isip niya? "Kawawa naman yung kuya ko. Malamang siya yung naghihirap." Bakit? Dahil tumatak sa isipan niya yun, nagsumikap siya at yumaman din ng bonggang-bongga. Nagkita sila! Nagkagulatan! Nagkagulatan! Bakit? Parehong mayaman. Sino yung mahirap? Mga kaibigan, kung ano ang pattern ng pamilya mo, ikaw ang puputol ng pattern na yan. Dahil ikaw ang gagawa ng buhay mo, and you're going to choose what life you're going to live with. Ikaw ang yayaman, ikaw ang nakarinig ng AIM Global, narinig mo ang opportunity, huwag mo nang pakawalan to, kaibigan. Kung ikaw ay naniniwala na para sa AIM Global ka, tumayo ka! Sabihin mo sa katabi mo, "Para sa AIM Global ako! Alam ko, yayaman na ako!" Kung yayaman ka, sabihin mo, "Lord, thank you! I believe in you! I believe in myself! I am a leader!" To God be the glory. Thank you very much. Thank you.